Rouser 180, ayaw umandar sa push button pero malakas ang battery. Dalawa lang to. Pwedeng switch. Pero tumutunog yung relay. Ito. Pag umandar to sa rekta, posibleng relay lang ang problema. Pero pag hindi to umandar, carbon. Umilaw yung positive, dapat pag pindot ng push button, iilaw ito. Si Jake, pindutin mo yung push button, Jake. Lumalagutok lang yung relay. Pero pag irekta ko to, kuha ka ng ano, Jake, yung subukan kong irekta para malaman kung carbon ang sira. Pag umandar to, relay lang ang sira. Umandar. Biritin mo, Jake. Kunti lang birit. Gas. Ito yung bagong relay. Ito yung wire na galing sa battery. Nakarekta yan, positive na automatic yan. Ito naman, papunta to sa dito nakakabit. Rekta to sa starter motor. Pag sinundot mo to na ganito, automatic mag-react yung starter pero hindi andar ang motor kasi hindi nakasusi yung ano, ignition switch. Tignan mo ah. Hanggang ganun lang siya, redondo lang siya pero hindi aandar. Aandar lang siya pagka i-on yung susi. Try natin yung ito na yung bagong relay. Positive, automatic galing to sa battery dito. Saka lang lalabas to pag pinindot yung susian, saka yung push button doon. Dito naman, lalabas lang ang kuryente dito, positive, pagka pinindot yung push button. Ito negative, lipat natin dito. Kailangan may negative to. Ayan, may negative. Kahit ma-on ang susi o hindi, may negative yan. Ito, saka lang lalabas yung ilaw dito pag pinush button. Sige, Jake, i-on mo, Jake. I-on mo susi. Di, susi muna. Tapos pindot sa push button.
Ulit-ulitin mo lang. Okay. Yan. Bitaw. Lubat lang siya, lubat. Kaya hindi siya kayang paandarin. Pag nag-check ka naman ng carbon, halimbawa ayaw umilaw dito sa ito, ayaw lumabas yung positive. Para matrace mo kung buo ang carbon, irekta mo lang itong dalawa, o iganyan mo lang siya. Pag mag-react ang starter, carbon, walang problema. Starter lang may problema. Yan. Andar na. Dito naman sa pagdugtong ng wire para iwas sa short sa wiring, kailangan iganyan mo lang o ilihis mo lang siya. Kahit matanggal man yung electrical tape, wala siyang problema kasi ito positive ang pumapasok, ito negative. Matanggal man ang electrical tape, walang problema. Dito naman sa pagdugtong ng wire para iwas sa short sa wiring, kailangan iganyan mo lang o ilihis mo lang siya. Kahit matanggal man yung electrical tape, wala siyang problema kasi ito positive ang pumapasok, ito negative. Matanggal man ang electrical tape, walang problema.
Saan mo daanan si Fred? May motor din. Sunod-sunod ka lang, Fred, kay ano yung motor. Huwag mo paliparin yung motor. Ang lakas pa naman ito magpatakbo.